Dahil lamang sa utos at tulak ng mga Amerikanong imperialista, hindi na nakapag-isip ng matino si Aquino. Krimen ni Aquino na ginamit niyang planner at implementer ng Oplan Wolverine ang suspendidong P N P chief na si Purisima. Krimen nilang dalawa na ipinahamak nila ang S A F dahil sa walang koordinasyon sa M I L F, sa P N P Central Command, sa Army at sa Air Force. Isinubo nila ang mga biktima sa tiyak na kamatayan. Gugulatin mo ba ang mga waring tulog na may baril sa sarili nilang baryo? Tiyak na makipagbarilan ang mga iyon. Nag-resign na si Purisima dahil naramdaman na niya ang galit ng bayan at isip din niya na sa pag-resign titigil ang mga protesta ng masa at siya naman ay mababalik sa pwesto kung magtestigo ang mga kabig niya sa S A F na hindi siya nag-command sa Oplan Wolverine kundi si Napeñas lamang. Si Aquino naman ay pakunwaring tumatanggap ng responsibilidad dahil akala niyang paraan lamang ito para tumigil ang mga kilos protesta.